Alam mo ba na kahit Sabado at Linggo ay pwede mo pa rin maiparehistro sa L T O yung motor mo? Maski nga holiday eh pwede. Hindi mo naman na kasi kailangan magpunta sa opisina ng L T O. Kahit nasa bahay ka lang, pwede mo pa rin itong iparehistro. And for today's video nga mga kus, ay ituturo ko sa inyo kung paano nga ba magparehistro ng motor online. Ang kagandahan kasi nito mga kus ay hindi ka na maaabala sa trabaho mo. Hindi ka na rin maaabala sa napakahabang pila sa L T O. Hindi mo na rin mararanasan na maabutan ng cut-off tapos papabalikin ka ulit kinaumagahan. Maski nga brown out, pwede mo pa rin maiparehistro yung motor mo eh. Sa video nga ito mga kus, ay inasikaso ko yung rehistro ng motor ko bandang alas dose ng hating gabi. Tama kayo nang narinig mga kuys, madaling araw ko nga inasikaso yung rehistro ng motor ko eh. Ayaw mo maniwala? O ito yung bagong O R ng motor ko. Makikita mo rin dito yung oras kung kailan ko talaga siya nirehistro. twelve thirty-seven A M. Duda ka pa rin ba? O try mo i-scan itong Q R code para makita mo kung legit talaga. February one ko nga pala siya nirehistro. Bali Saturday nung araw na to. Make sure na papanoorin mo na buo ang video ito. Para sa susunod na magre-rehistro ka, ikaw na lang mismo ang mag-asikaso. Ituturo ko na rin sa'yo kung saan nga ba pwede kumuha ng murang C T P L insurance. Sa five hundred to six hundred pesos din kasi kapag sa paligid ka ng L T O office kukuha. Bakit ka pa doon kukuha kung meron namang tagto two hundred ninety-six pesos lang na C T P L insurance? Tara, simulan na natin. Today is January thirty-one, twenty twenty-five, Friday, at may duty nga ako kay GrabFood. Bali, ang ending nga pala ng plaka ko mga kos ay nine four, na kung saan ang schedule pa sana natin na pagpaparehistro ng motor ay last week of April. Kung tatanungin mo ko kung pwede na bang kumuha ng requirement sa pagpaparehistro kahit na January pa lang, ang sagot ko dyan, pwede na. Maagap talaga ako sa pagpaparehistro ng motor. Naranasan ko na rin kasing magmulta ng fifteen thousand pesos kasi nahuli ako noon na hindi nakarehistro yung motor ko. Kaya simula noon, two months pa lang bago mag-expire yung registration ko mga kos, ay nagpaparehistro na agad ako. May booking ako kay GrabFood noong mga oras na to at ang deliver ko ay sa parte ng Divisoria. Sakto naman mga kos, nadadaanan ko yung P M B I C dito sa may bandang Batal. Kaya naalala ko, kailangan ko na pala ulit magparehistro ng motor ko. Pagkatapos ko nga palang na-deliver yung booking ko ay dumaan na rin ako ng P M B I C. Madadaanan din kasi natin to kapag pauwi na tayo ng sentro. Wala ding pumapasok na booking noong mga time na to, kaya nagpa-emission na rin ako dito. Bali six hundred ten pesos nga pala yung binayaran ko dito. Ang nagustuhan ko dito mga kus ay mabilis kasi sila mag-emission dito. Hindi din pala sila nagka-cut off dito, hindi gaya sa kabilang emission testing center. And take note mga kus, mahalaga na sa P M B I C kayo magpapa-emission, hindi sa mga emission testing center lang dyan sa labas. Lalo na kung ang plano nyong pagpaparehistro talaga is online. Bilib talaga ako dito sa may Golden Star P M B I C. Wala pa ang limang minuto, meron na agad yung resulta ng P M B I C natin. After nun, biyahe na ulit tayo kay GrabFood. Yung resulta ng P M B I C pala mga kus ay pwede nyo munang itambak hanggang two months kasi hindi naman basta-basta mag-e-expire yan. Balik pag-deliver na nga ulit tayo mga kus. Sayang din kasi yung isang libong kikitain natin ngayong araw na to na siyang gagamitin natin panggastos sa pagpaparehistro. Nung ma-deliver ko nga yung existing booking ko ay naisakto naman na napadaan ako sa M. Lhuillier. Sakto wala rin akong booking nung mga time na to at walang pumapasok. Kaya napagdesisyonan ko na kumuha na rin ng insurance. Mura lang kasi yung C T P L insurance nila dito mga kuys. Pasado alas singko na nga to ng hapon mga kuys, open pa rin talaga sila. two hundred ninety-six nga pala yung nagastos ko dito. Kung sasakyan naman ang ipaparehistro mo, six hundred six pesos lang ang insurance nila dito.
two minutes nga lang ata mga kuys, meron na agad yung insurance ko. Sobrang bilis nga lang talaga kumuha ng insurance dito. Balik biyahe na nga ulit tayo kay GrabFood hanggang sa inabot na nga tayo ng gabi sa pagdi-deliver. twenty-four hours operating time na kasi si GrabFood Santiago. At ang gusto kong duty ngayon ay hanggang alas dose ng hating gabi. And finally, tapos na rin tayo magtrabaho. twelve thirty-one A M na nga ako nakauwi ng bahay. Bale, February one na madaling araw na nga to mga kuys, Saturday. Napagdesisyonan ko na rin na ayusin yung rehistro ng motor ko via online. Kailangan nyo lang magpunta sa portal dot L T O dot gov dot P H. Bale, kailangan nyo lang ilagin yung L T M S portal nyo dito. Pagkatapos nyo mag-login, swipe up nyo lang, tapos may makikita kayong vehicle. I-click nyo lang yan mga kuys, tapos i-swipe up nyo ulit, tapos may makikita kayong accept. Click nyo nga lang itong arrow up, tapos piliin nyo na yung motor na ipaparehistro nyo. Turn on, swipe up nyo lang ulit, tapos may makikita kayong next. Make sure mga kuys na ang nakalagay sa may application type ay renewal of registration, at sa may application naman ay private M V online. After nun ay click nyo lang ulit yung next. I-click nyo nga lang itong arrow up sa may tabi ng certificate of coverage. After nun, click nyo lang yung validate. I-click nyo rin yung arrow up sa may P M B I C inspection report. Tapos i-click nyo ulit yung validate. Swipe up nyo nga lang mga kuys, tapos may makikita kayo dyan na finish. Swipe up nyo lang ulit yan mga kuys, tapos click nyo na yung proceed to payment. At dito nga sa parte na to mga kuys ay mamimili na kayo kung anong bangko ang meron kayo online. Pwede din dito mga kuys yung GCash. Dahil Grab delivery rider tayo mga kuys, pipiliin ko yung GrabPay. Sakto, nasa GrabPay kasi yung kinita ko sa pagdi-deliver kanina. Swipe up nyo lang ulit mga kuys, tapos click nyo na yung proceed to summary. Swipe up nyo nga lang ulit mga kuys, tapos makikita nyo na yung babayaran nyo dito. three hundred twenty-one pesos point seventy-one centavos yung babayaran ko. Click nyo lang ulit yung submit. Kailangan nyo lang siyang i-swipe up, tapos click nyo yung accept. Antayin nyo nga lang yan mga kuys, tapos i-proceed na kayo sa may payment page. Kailangan nyo lang palang i-click itong checkbox dito sa may I have read and agreed to the terms and conditions. Tapos click nyo na agad yung continue. After nun mga kuys ay may re-redirect na kayo sa login ng bangko nyo. Bali binayaran ko na pala yung akin via GrabPay wallet. After nyo nga mabayaran mga kuys ay aantayin nyo na lang yan. Tapos kiklik nyo ulit yung continue. Bali kailangan nyo nga lang pala ulit i-swipe up mga kuys, tapos may makikita kayong official receipt. I-click nyo lang yan, tapos i-download nyo na yung bagong O R na motor nyo. And success mga kuys, nakarehistro na yung motor natin. O di ba ganun lang kadali magrehistro mga kuys? Bali makikita nyo rin pala dito yung time and date kung kailan nyo pinarehistro yung motor nyo. Tayo twelve thirty-seven A M na madaling araw, February one, twenty twenty-five, Saturday no mga araw na to. Bali fix na palang nakasave yung rehistro ng motor nyo dito mga kuys. Pag nawala nyo yung O R nyo, punta lang kayo dito sa may transaction. Tapos i-click nyo lang ulit itong close. Tapos hanapin nyo lang transaction nung nagparehistro kayo. Swipe up nyo nga lang, tapos may makikita kayong official receipt. Click nyo nga lang yan mga kuys, tapos may da-download nyo na ulit yung O R nyo. O diba napakadali lang magrehistro via online. At kung umabot ka sa part ng video na to ay pwede mo bang i-comment kung taga saan ka para malaman ko naman kung hanggang saan umabot ang video na to. At kung sakali man na hindi ka pa naka-follow ay baka naman. See you next video mga kuys!